Tinatanggap ng Pilipinas ang dose-dosenang combat vehicles at military equipment mula sa NATO allies. Nagulat ang Pilipinas sa pagdating ng dose-dosenang mga sasakyang pangkombat at kagamitang militar sa Subic Bay, isa sa mga estratehikong daungan ng bansa. Ang pag-unlad na ito ay nagmamarka ng isang makabuluhang hakbang sa lumalagong relasyon sa pagtatanggol sa pagitan ng Pilipinas at mga kaalyado nito sa NATO sa gitna ng tumataas na tensyon sa rehiyon. Ang kargamento, na inihatid sa pamamagitan ng mga cargo ship, ay bahagi ng isang strategic cooperation initiative na naglalayong palakasin ang kakayahan ng depensa ng Pilipinas sa harap ng mga banta sa seguridad sa rehiyon, partikular ang mga nauugnay sa China. Ayon sa Philippine military sources, kasama sa shipment ang iba't ibang uri ng equipment, tulad ng armored vehicles, military communication systems, at iba pang essential support gear. Pagpapalakas ng mga kakayahang depensa. Malugod na tinanggap ng gobyerno ng Pilipinas ang pagdating ng tulong militar na ito bilang isang tiyak na pagpapakita ng pangako ng mga kaalyado ng NATO na suportahan ang bansa bilang isang strategic partner sa Southeast Asia. Binibigyang diin ng pagtutulungang ito ang kahalagahan ng Subic Bay, isang dating pangunahing base ng hukbong dagat ng U S, bilang isang pangunahing sentro ng logistic at suportang militar para sa mga operasyon sa rehiyon ng Asia-Pacific. Binigyang diin ng isang opisyal na pahayag mula sa gobyerno ng Pilipinas na ang paghahatid na ito ay bahagi ng lehitimong pakikipagtulungan sa seguridad sa mga internasyonal na kasosyo. Ito ay nakikita bilang isang kritikal na hakbang upang mapahusay ang kakayahan ng bansa na mapanatili ang soberanya ng teritoryo at protektahan ang mga pambansang interes nito. Mga implikasyon sa rehiyon at inaasahang tugon ng China.
Ang pagdating ng suporta militar ng NATO ay hindi napapansin sa internasyonal na yugto. Inaasahang tutugon ng may matatag na paninindigan ang China, na matagal nang naggigiit ng malawak na pag-angkin sa teritoryo sa South China Sea. Makasaysayang itinuring ng Beijing ang presensya ng mga dayuhang puwersang militar sa rehiyon bilang banta sa katatagan ng rehiyon. Iminumungkahi ng mga security analyst na habang ang hakbang na ito ay maaaring magpalala ng mga tensyon, nagpapadala rin ito ng isang malakas na mensahe na ang Pilipinas ay hindi nakahiwalay sa pagtugon sa mga hamon sa South China Sea. Naninindigan ng mga analyst na ang naturang military reinforcement ay nagsisilbing kritikal na preventive measure para sa Pilipinas sa gitna ng lumalaking kawalan ng katiyakan sa rehiyon. Pampublikong reaksyon. Ang publikong Pilipino ay nagpahayag ng magkakaibang reaksyon sa pag-unlad na ito. Ang ilang mga mamamayan ay nakadarama ng katiyakan sa pagkakaroon ng internasyonal na suporta, na tinitingnan ito bilang isang kinakailangang hakbang upang palakasin ang pambansang seguridad. Ang iba, gayunpaman, ay nag-aalala na ang hakbang na ito ay maaaring higit pang makapagpahirap sa relasyon sa China at mapataas ang panganib ng salungatan. Nakatingin sa unahan. Habang umuunlad ang sitwasyon, ang atensyon ay nabaling ngayon sa kung paano bubuo ang Pilipinas at ang mga kaalyado nito sa NATO sa partnership na ito at kung paano tutugon ang China sa pagbabagong ito. Ang tungkulin ng Subic Bay bilang isang estratehikong militar at logistical center ay nagbibigay diin sa kritikal na kahalagahan ng partnership na ito para sa panrehiyong seguridad. Sa gitna ng pagiging komplikado ng geopolitics sa Asia-Pacific, itinatampok ng kooperasyong ito ang pangako ng Pilipinas sa pag-secure ng soberanya nito at pag-angkop sa isang lalong pabago-bagong kapaligiran ng seguridad. Ang kalalabasan ng mga pag-unlad na ito ay makabuluhang makakaimpluwensya sa kinabukasan ng katatagan ng rehiyon at internasyonal na relasyon sa Timog Silangang Asya.